Po, harvest na po tayo eh, kasi tuloy sizing na po. Para yung may iwan pong mga
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at may papasyalin tayo o sisilipin tayo dito po sa gawing San Leonardo, Nueva Ecija. Ayan sa mga lumalabas po ng maga. Ayan po mga ka-best friend. Diyan po sa gawing San Miguel na Munti, sa gawing Umangan po. Ayan, medyo traffic po dyan mga ka-best friend, kaya magbaon po tayo ng mahabang pasensya. Lalong-lalo na po yung araw-araw na umaalis sa bahay at nagpapakabanatuan. Ayan, agahan nyo po yung gayak mga ka-best friend para hindi po kayo malit sa inyong pagpasok o sa inyong pagpasok sa trabaho. Ayan, dahil kung titignan nyo po mga ka-best friend, talaga naman, oo. Para po tayong nasa EDSA. Ayan po mga ka-best friend, oh. Pero talagang ganyan po mga ka-best friend kasi inaayos po nila yung kalsada na dinadaan natin. Kaya lawakan po natin ang ating pangunawa o ang ating pag-iisip mga ka-best friend. Huwag po tayong padalos-dalos na uminit po agad ang ating mga ulo. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at napadaan po ang video namin sa inyong mga wall o sa inyong mga cellphone mga ka-best friend eh. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search natin at lalabas na po tayo dyan agad-agad mga ka-best friend. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po ang i-search natin at lalabas na po tayo agad-agad mga ka-best friend. Ayan, sa mga customer po na gusto po akong kontakin o sa mga gusto po kumuha ng mga good quality na fingerlings mga ka-best friend. Ayan. Marami po tayong account mga ka-best friend na pwede nyo po akong kontakin. Meron po tayong WhatsApp, meron din po tayong Instagram mga ka-best friend, at meron din po tayong Threads mga ka-best friend. Kahit saan po dyan, pwede nyo po akong kontakin mga ka-best friend para makakuha po kayo ng inyong mga pang-alaga ng mga quality na mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Lalong-lalo na po yung mga naging customer namin dito po sa gawing Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa mga nakakapanood po na taga malalayong lugar, lalong-lalo na po dyan sa mga gawing Isabela. Dyan po sa Ilocos at sa mga taga Abra po na kumukuha sa amin ng isda. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Sa mga taga Pangasinan na, na naging customer namin at dyan po sa gawing Tarlac. Ayan, mag-P M lang po kayo mga ka-best friend kung kailangan nyo po ng mga pang-alaga, ng mga good quality fingerlings mga ka-best friend. At yung dinalaw po natin dyan sa gawing Tarlac, sa Moncada Tarlac, nawala po natin yung number mga ka-best friend. Ayan, sir, kung mapapanood mo tong video na to, ayan, mag-P M ka na sa akin, ma sa akin sir, para makuha ko ulit yung number mo kasi hindi, hindi kita makontak, sir. Sa totoo lang, kung nalinis mo na yung fish pan na pinapalinis ko sa'yo at pwede nang kargahan, ayan, P M mo na ako, sir, para makargahan na natin. Saktong-sakto po yan, pang mahal na araw ang harvest mga ka-best friend.
Ayan, big shoutout po sa mga solid natin na subscriber sa ating YouTube channel. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At big shoutout din po sa mga solid natin na followers dito po sa ating F B page. Ayan, big shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng nakakapanood ng mga O F W, big shoutout po sa inyo. Salamat po sa suporta nyo mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area. Ayan, napakaluwang po, po Napakaluwang po ng area ni Sir. Ayan, nakita nyo naman po. Yan, dalawang butas lang po na yan yung kakargahan muna natin mga ka-best friend. At i-update ko po sa inyo kung ilan po yung kakarga dyan ni Sir. Papalinis po muna natin yan para maganda po siyang kargahan. Kung sakali po nakargahan natin, eh malinis po siya. Ayan, bali nagkasundo nga kami ni Sir na ipalinis muna bago namin kargahan para maganda po pag nagkarga po tayo. Ayan, maluwang po yan yung area na yan. I-update ko po sa inyo mga ka-best friend kung ilan po yung ikakarga dyan ni Sir. Ayan, dahil libre po yung mga pagkain ni Sir, may ano po sila, katayan po sila ng mga manok. At ang papakain po natin dyan eh karamihan po yung manok din po mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.